Sa unang bahagi ng kabanatang ito, ako ay sumakay ng bus patungo ng Calamba mula BGC sakay ng St. Louis Transit na naka point to point. Ngayon, ako ay sumakay ng bus pabalik ng Calamba, Maynila, ngunit hindi na sa Taguig ako bumaba, kundi sa lungsod ng Pasay na, doon sa Buendia. Alamin dito sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe nito at gaano katagal ang naging paglalakbay na ito. Noong ika-18 ng Agosto taong 2024 sa ganap na 15 minuto pagkatapos ng ika-16 na oras, nandito ako sa terminal ng LLI o Lucena Lines sa Calamba, Laguna upang sakyan ang kanilang unit na 7808 na mayroong modelong Yutong ZK6108HA o tinatawag na surot. Ang tampok sa bus na ito ay mayroong dalawa sa dalawang kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng 45 pasahero, overhead bin, reading lights, net, armrest. Sa ganap na 26 na minuto pagkatapos ng ika-16 na oras, nakaalis ng bus na ito sa terminal nito sa Calamba. Ang pamasahe nito ay nagkakahalaga ng 125 piso para sa regular na pasahero at 100 piso naman para sa nakadiskwento.
Para sa inyo para alam mo yung dinadaanan.
Hindi lamang yun. Konting kwentong pamilya sa
Yan, Julianas. Mga landmark yan.
Yung presyo lang bibili natin nasa City Bus. 15 piso ang pinakababa.
Paglipas lamang ng 19 na minuto, nakapasok na ang bus na ito sa South Luzon Expressway sa pamamagitan ng kanilang kanlubang entry.
Napuputulin pa lamang ito. Ito ba ang banda babalik na? Banda babalik na doon sa makikita doon ang mga agricultural na lupa doon sa ilalim ng expressway.
Wala kayo, wala nang sasa.
Ano kasi sila eh, yung mga incentives nila pag sobra-sobra yung pasahero. Pero kung tutuusin, dapat capacity lang. Ah, dito rin natin Caloocan ba yun? Mas marami kasi lumuluwas kaysa sa galing ng Manila.
Sorry, pa. Sabi ko, hindi na ako.
Get an extra boost of confidence with Colgate Fresh Confidence. Now with 10 times.
Ang saya. Pagdating ng buhay.
Kakaiba ang mood sa hatid ng Ninja Apocalypse.
Sigurado akong matutuwa si Master Fumitaka na makita ka.
Next level ang aksyon sa Barely Lethal.
Nakatakas si Nax, kaya nasa panganib ang buhay nating lahat.
Super angas ang kabanata. It's time to party sa pinakamalaki pasabog anniversary celebration sa pantanghalian.
Ito'y para sa madlang people.
Heto na! It's really happening! Yan sa It's Showtime!
Let's
I can be anybody you want.
Sa
Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry? Dove Elegance Scalp Scalp Care Actives. Reduce dandruff. Dahil mas pinahula na. No more kuskus sa washing machine. Pure Liquid. If you love to sing, sing from your heart. If you reacting, act with kindness. Under the heat, I am always confident. Best ever Downy. 2 times perfume against sweat. No matter how close. 2 times cooking perfume for all day long. New Downy Fashion.
Hari at saya sa ang ina mo.
Kaya
Sa Asian 27 years na buhay na wala gusto lang ibalik ang cheaper ang presidente. Mapapanood
Sabay natin labanan yung Just
Just begin Bayan sa Lavender Fields simula September 2 na.
Oriented content for the glory of God. 33 years of passionate and wholehearted love for God. Selfless service, creativity, courage, integrity, excellence.
President, uminit ang ulo sa tumataas na insidente ng krimen sa bansa. Kaya ang BP ni GP tumaas din. Kaya daw sa KSI, pinagkaguluhan sa kaaway. Ayon sa magulang, naniniwala silang meron ang KSI.
Sa ganap na 24 na minuto pagkatapos ng ika-17 oras, nag-exit na ang bus na ito sa Alabang upang magbaba ng mga pasahero.
Ayon sa ulat, dalawang POGO workers ang natagpuan dito. Ating alamin kung POGO workers ay sa dating bahay. Ay, di sila mga POGO workers, kaya stop insinuating. Walang mga POGO workers dito. Ay, sino ho sila? Mga POGO workers po, at independent contractors sila. Diba?
Paglipas lamang ng 3 minuto, dahil mayroon akong ginagawa noong disenyong grapiko para sa Quest for Minibuses, akin munang itinabi ang aking teleponong pantas at paglipas lamang ng 17 minuto, nakarating na ang bus na ito sa Magallanes, Makati.
Lalaki. Di pa niya suot ang helmet kaya kitang-kita ang kabuuan ng kanyang mukha. Sa isa pang anggulo ng CCTV, makikita na sumusunod si Ilog naghihintay sa lalaki at dali-daling sumapit ang dalawa. Sinubukan silang habulin ng mga tanod pero hindi na sila nabutan.
Meron niya.
At natural disaster.
Lang po.
Umaasa ang grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na matututo sa paghahandaan ng pamahalaan. Ganyan naman ng gobyerno kumilos sa kanilang produkto. Alam na natin ang ating pagharap ng taong bayan natin iba na ng curfew ang mga lalaki na
Pagdating ng 18 oras, nakarating na ang bus na ito sa Buendia, malapit sa terminal ng JAC Liner.
Doon po sa Jollibee. One Jollibee bus stop. Okay.
Salamat po. Dahil araw ng linggo, tumagal lamang ng 1 oras at 35 minuto ang biyahe nito. At dito na nagtatapos ang kabanatang ito. Maraming salamat po.